Sabi rin sa ako, pag na sila mag-vlog, siguro niya rin sila mga
Hello guys. Good morning, good morning. Welcome to our, our channel, no? Lakay Adventure. Nandito nga tayo ulit sa Bodega ni Ninong. Update natin kung ano yung mga uh, presyohan sa kanilang mga gadget. So, ayan. Guys, as usual. Ayan.
bilang po.
Hi ma'am, good morning sir. Good morning.
Hello po, good morning.
Ayan. Update natin. Pasadaan lang natin yung mga ano, mga items po natin dito. Eto guys, marami silang stock, no, sa Nokia one oh five four G. Pakarami silang stocks ngayon. Ganon din ang Spark Pro. Ang Spark Pro nila dito, magkano na ngayon dito? Ma'am, magkano na po ngayon yung Spark Pro nyo dito?
Ah, uh, yan po, nasa two thousand four hundred ninety-nine pa rin po.
Yan, two four ninety-nine.
Oh. ten inches po yan.
ten inches. Ang ganito po,
Ito naman po, ay galing po ito sa Itel Vista Tab thirty. eleven inches po siya. Nasa five thousand nine hundred ninety-nine na lang.
eleven inches, no?
Oh.
Mas malaki po ba siya kaysa dito?
Ay po, mas malaki po ito.
Hmm.
Bestseller din po ito ngayon siya. Ang ganda po ng ano niya, system niya.
Ah. Mas, uh, so mas mahal po siya kumpara dito.
Opo, mahal po. Kasi Itel po, maganda po yung brand niya.
Ah, Itel. Yun, five, five nine nine nine.
Tapos eleven inches pa siya.
Opo, malaki po siya, no?
Malaki. Opo.
Yun. So, yung ganito po, tablet pa rin.
Ito, one seven ninety-nine na lang po ito.
one seven ninety-nine.
Tablet M X S po, Y zero zero three.
Y zero zero three.
Oo. one seven ninety-nine na lang.
one seven ninety-nine.
Yes.
Mas mura po siya, no?
Opo, mas mura po.
Mm, mm.
Kasi medyo maliit po siya eh.
Apo, yung dito, sa pambata.
six inches lang po siya. Ito, one seven ninety-nine din po ito. C eighteen, opo.
one seven ninety-nine. Yun.
Meron na din po itong mga freebies po sa loob. Maliban po sa mga kasama na din. Ano po ito? Ito pong pang kids. Yung may naka-install na po na ano, mga uh, pwede pong pag-aralan ng mga bata.
Pang kids. Yun. Opo. Pero ito po ma'am, no? May mga freebies din po yan. Lahat yan.
Ay, lahat po yan may freebies.
Ah, lahat po may freebies.
Ito po yung mga freebies natin, bossing.
Ayun, yun. Oh. Grabe guys. So, tingnan nyo. Ang dami, oh.
Pag bibili po kayo ng isang items, dalawa po yung freebies po natin na makukuha.
Ayan. Ha? Isang items?
Opo. Pag bili ka ng isang items, dalawang freebies yung maiuwi mo po.
Ayun. Opo. Yun, oh. Guys, oh. Da, oh. Hmm. So, saan pa po tayo ngayon? Ayun.
Kinuha na? Kinuha na, yes.
<coughs> Excuse me.
Binigyan mo ba ng piso deal? Yes, bossing, anytime.
Dito may mga ano tayo. Ito, mga individual guys.
May piso deal tayo.
Individual na mga cellphone.
Oo, piso na yan.
Kagaya ng A seventy, uh, twelve G B, two five six,
Ay, bestseller rin siya, bossing. Opo, two five six na yan. three thousand nine hundred ninety-nine na lang.
three thousand nine hundred ninety-nine. So, murang-mura po siya, no? twelve G B na two five six.
Murang-mura. Opo.
Ano po yan, ma'am? Pwede ng gaming phone na po ba yan?
Ay, pwede na po yan kasi ang taas eh.
Ah, pwede. Kasi ang taas, eh, no? twelve G B, oh.
Ang taas na ng ano niya, room niya.
Saka ang laki ng storage.
Oh, twelve gig RAM, two fifty-six gig ROM. Ang taas na niyan.
Yun. Opo. Uh,
Ito din, bossing, yung bestseller namin ngayon, P fifty-five at saka A fifty.
ah, eto ma'am, five G.
Opo, five G na po yan eh.
Guys, five G, oh.
Ayan.
four five nine nine. So sa halagang four five, ayan, twelve G B, one two eight.
five G na siya. twelve gig ROM, one two eight gig RAM.
Opo, pero mas matindi si ano ah, kasi two five six.
Ito talaga yung pangmalakasan natin eh. Opo, itong itel A seven.
two five six. Laki ng storage. So ito po ma'am, magkano? Ay, four five nine nine.
Ah, four thousand five hundred ninety-nine.
Ito si ano, A fifty.
A fifty. Ito, three two nine nine na lang ito, bossing.
three two nine nine eight.
Ah, eight gig RAM, sixty-four gig ROM, three thousand, ay, three thousand one hundred ninety-nine pala.
Mm. Mas mas mura po siya, no?
three thousand one hundred ninety-nine na lang itel.
Ayun. Opo. Ano pa po yan? Yung mga ano po natin yan, may mga, ayan.
Ay, ito bossing yung mga ano, pangmalakasan namin ano, gaming phone.
Ayan, mga gaming phone, no? Lalo na yung nasa taas.
R S four. Opo, ayan.
Yung R S four nyo po yan, ma'am. Magkano ho yan?
R S four, ito po. R S four, nasa six thousand four hundred ninety-nine na lang po. Ito po ay ano siya, sixteen gig RAM, tapos one to eight gig ROM na siya.
Ay, eto, malupit. Grabe, no? sixteen G B. Wow, sixteen, ah.
O, pang gaming talaga po ito.
Ang lakas.
Ayan, R S four.
Oho.
Galing siya sa itel.
Itel pa rin po, no?
Yes.
Magkano presyo nga po yun, ma'am?
six thousand four hundred ninety-nine.
six thousand four hundred ninety-nine.
six four nine.
Maliban po dyan, ma'am, eh, sa mga ganito.
Ay, ito. Ang ganda nito, boss.
Ay, ito, mahal po, ah. Ang mahal po na ito.
Oh, kasi ito, oh, may freebies na po yan na selfie stick. Kasama na po yan ng Tecno.
Opo.
Maliban dito, may freebies pa yan dito na dalawa.
Ah, sixteen two five six.
Galing naman kay Ninong. Oh, two five six na rin siya, mataas.
Opo.
Ito yung pang M P L. G T twenty Pro. two fifty-six gig, uh, twenty-four gig RAM.
Ay, mas matindi na naman ito.
Hindi. Ito, mga two five six na to, bossing.
twenty-four, guys, oh. Grabe, guys, oh. two five six na. twenty-four G B yung memory niya. Grabe, ah. Tapos, fourteen thousand four hundred ninety-nine.
fourteen thousand four hundred ninety-nine. Oh.
G T twenty Pro.
G T twenty Pro. Ang ganda niyan, boss.
Ayan. So, ayan, no. Guys, dito, kung sakali lang po yan, ha, yung mga naghahanap po dyan, wala pa, ano, mga pang gaming phone or basic lang din.
Ayan yung mga single.
Ah, saan po matatagpuan, ma'am?
Mm, mayroon din tayo.
Yung bodega ni Ninong.
Ah, dito lang po yan sa, dito lang po yan matatagpuan sa Taytay New Public Market. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong, ah, Block one, stall number thirty-two.
Ayun. So, yan, ma'am, no? Mga ano, flex na natin yan. Yung mga basic phone natin, yan.
Oh, yan.
Guys, oh, para sa mga budget phone.
Mga everyday. Oo.
Everyday use, yan, no?
Everyday ginagamit. Ayan.
Oh, yan, no? Napakarami silang stocks.
Marami, marami, marami pang darating mamaya.
Maraming stocks. Marami pang darating. Ayun.
Bossing, ito pala yung Samsung natin. Ang ganda nitong Samsung.
Ayun! May Samsung na ho sila, ha? Samsung, oh, Galaxy A oh five.
Ang ganda niyan. three eight nine nine na lang.
Oh, murang-mura po, ah.
Full screen na siya. Yes po.
Wow. Ayan, guys, may Samsung na rito.
Ganda niya. Bestseller din namin yan ngayon eh.
Ito, guys, ha, Samsung.
Saka ito, Vivo Y zero three.
Murang-mura na po siya. Okay, meron pa to. Ano po, may A eleven.
A eleven. Opo.
Samsung din po ito, no?
A eleven, opo.
Yung ganito ba, magkano?
three five.
three five.
Opo.
three five na lang, guys, oh. Very affordable na yan.
Hmm, saan pa po tayo dito?
Ng Itel.
T V, opo, ha, no?
T V. Mga sale ngayon sa T V din.
Ayan guys, oh, mga bundle naman.
Ito rin yung mga bundle po natin. Ayan.
Bundles nila, oh guys, oh, ang dami.
Ito yung mga pangmalakasan natin mga bundle. Tulad na lang nito na six thousand eight hundred ninety-nine. May isa ka ng Redmi two Plus, may Spark Go ka pa na twenty twenty-four, at saka meron ka pang keypad. Nasa six eight ninety-nine na lang.
Yun, six eight nine nine.
Oo.
Opo, thank you.
May freebies pa na phone stand.
Grabe ma'am, no?
Social.
Talagang dito hindi ka nalugi kay Ninong.
Oo. Kung gusto mo ng dalawahan, eto, mas malaki yung discount mo dyan. Then, meron din naman po tayo mga solo items kung gusto mo ng solo.
Opo, opo. Yun, mga individual po, no?
Sa mga solo naman po, dadalawa yung ano, freebies, tigdadalawa.
Ayan. Freebies, opo, opo. So, ayan.
Mga budget friendly po yan.
Maliban po dyan, ma'am, may mga speakers.
May mga speaker po tayo, ayan.
Ayan, guys, you know? Free U S B na rin, guys.
Opo, tsaka wireless na din po yan, microphone. Wireless.
Okay, no? Ayan, yung mga tablet nila.
Ayan, mga tablet.
Oh, mga bundle po yan, ha.
Yes.
Marami po silang bundle. Kung may bundle, may individual din po doon.
May sol, oo, meron.
So, ayan. Tapos, pagdating po dito, may mga T V.
T V.
Yan, ng Megra.
Ito pong Megra, Smart T V na po ito, thirty-two inches. Buy one take one na po yan ngayon.
Ayun.
Nasa, uh, yung buy one take one po nito is nine thousand four hundred ninety-nine. Kung solo lang po is four thousand nine hundred ninety-nine.
Yun. With free.
Uh, free wall bracket at saka speaker po. Ayan.
Yun, okay.
Megra H D R.
May buy one take one sila, guys, ha.
Smart T V. Opo, Smart T V.
L E D T V na H D R. Ayan, guys, from Megra.
Megra.
Ayan, oh. So, ay, ganito yung ano, sample ng thirty-two inches.
Ito yung sample ng Megra po, ayan. Opo.
Ayan, guys, so ganito po yung tsura ni Megra na thirty-two inches. Ayan.
Smart T V.
Smart T V. Nag-ano pa po, nagbo-boot pa po siya. Smart T V.
Ayan. Pwede kang manood dyan ng YouTube, Netflix.
Ayan, yan. Ayan guys, may ano na siya.
Yes.
Talagang ano na lang, mamimili ka na Netflix, YouTube, kung ano-ano pa po siyang ano, marami po siyang apps na nakaano.
Kung ano-ano, yes. Marami.
Ito.
Ayan.
Ay, hindi siya ano. Hindi pala ano yan.
Oo.
Ito.
Ikukunik mo na lang yung busing sa wifi. Meron tayo ditong Netflix, YouTube.
Ayun.
Diba? Oh, ayan. C N N.
Okay.
Kung ano-ano yung mapapanood mo dito.
Opo, ma'am. So, ayan guys, ito thirty-two inches. But ito po ma'am, na thirty-two inches.
Ito po ay link base. Opo, hindi po siya Smart T V. three five na lang.
Ay, hindi po siya three five na lang, hindi siya smart T V.
Opo. thirty-two na siya. Ah.
Pero thirty-two inches na po yan.
Oo.
Okay. So, ayan. Maliban sa ano, meron sila malakihan.
Meron tayong mga malalaki dito. fifty-five inches, nasa fourteen thousand nine hundred ninety-nine na lang.
Ayan.
forty-five na po yan. Ang sa malalaki po natin, ito po yung freebies niya, tsaka isang wall bracket.
Yun, opo.
Pinakamalaki nyo po ma'am, sixty-five inches.
sixty-five. Ayan po siya, ayan.
Yan.
Sa baba po. Ayan.
Ayan, nineteen thousand nine hundred ninety-nine, sixty-five inches. Oh guys, oh. Mura na po yan ha. May sixty-five ka na, parang uh, twenty thousand lang guys.
sixty-five. Smart T V na yan. Bluetooth, Android na yan siya.
Ang laki oh.
Android eleven na po siya.
four K na oh.
Oo.
Ayun, U H D, sixty-five inches. Bluetooth, Android, ayan.
Android eleven.
So, meron siyang free na mga ganito.
Opo, at saka wall bracket.
Saka wall bracket.
Oh.
Ayan. Okay. Ma'am, maraming maraming salamat. Sige, invite nyo nga po kung saan po kayo matatagpuan.
Um, dito lang po yan sa Taytay New Public Market, Block one, Stall number thirty-two po. Punta na po kayo dito sa Bodega ni Ninong. Marami po tayong pamigay po. Mga freebies po.
Ayun. Opo, araw-araw po ma'am, nagbubukas po kayo ng anong oras?
Araw-araw po bukas, seven A M hanggang nine P M po.
Ayun. Okay ma'am. Maraming maraming salamat po.
Thank you!
And God bless po. Sige po. Thank you.